Napahinto tayo saglit, may nakita akong ahas guys. Ayun oh. May kagat-kagat na palaka. May mga tao doon ah. Dito tayo sa gilid. Anong, anong ahas to? Yun guys. Kita nyo ba? Ayun oh, kagat-kagat niya. Buhay pa yung palaka oh. Hindi niya pa malunok. Ibang klaseng ahas to. Inaantay niya pa yata mamatay yung palaka bago niya lunukin. Lunukin mo na yan. Grabe. Mamaya baka merong, kat merong ahas sa likod ko ah. <laughs> Ayun guys, parang ano to eh. Parang isa't kalahating metro yung haba niya. Oo, isa't kalahating metro ang haba nito. Kaya delikado pag wala kang ano, wala kang kasama, mga bata dito. Kasi may mga ahas. Ayan guys, oh, hindi siya gumagalaw guys. Hindi niya pa nilulunok. Ewan ko kung anong plano nitong ahas na to. Antayin niya mamatay yung palaka bago niya lunukin. Hindi pa yata umiepekto yung laso niya. Ayan na guys, oh. Lunukin mo na. Ang tapang ng langaw, pumapatong doon sa ibabaw ng ulo ng ahas. <laughs> Lunukin mo na yan. Ano kayang ginagawa nila doon? Mga tao doon, oh.
Baka naghuhukay. Gumagawa ng balon. Ayun eh, nakawala. Wala. Bakit? Busog yata yung ahas bay. Saan siya pupunta? Binitawan niya yung palaka. <coughs> Ayan guys. Saan siya pupunta? Binitawan niya yung palaka. Ayan guys. Gumapang na yung ahas guys. Ayan na. Tingnan natin kung saan siya pupunta. Ba't binitawan mo yung palaka? Busog ka pa? Silip-silip siya guys. Ayan na. Akit siya guys. Yun, umaakit siya sa taas. Ah, dun siya sa taas nakatira. Bumaba lang siya sa ilog. Eh, wala na palang ano dito, tubig. Ayan na, akit siya. Ayan siya. Umakyat na siya guys. Saan na yun? Op. Nahulog. Ito, nahulog yung bato pala. Yung kinapitan niya. Nahulog yung batong kinapitan niya. Ayun, nasa taas na. Yung sa ilalim ng ugat, doon niya, doon siya nagbabahay. Sa ilalim ng ugat, ayun oh. Ayan oh, diyan siya nagbabahay. May mga butas-butas, doon siya nakatira. Pumasok na siya doon sa loob. Kaya ingat tayo dito. Ingat tayo dito sa ano na to. Sa posisyon na to. Bahay pala ng ahas dito. Tingnan natin yung palaka kung buhay pa. Nangingisay pa ba yun? Nandito yung palaka eh. Prag, nasaan ka na? Binuhay ka pa. Binitawan ka. Ayun oh. Ito guys oh. Ito yung palaka oh. Kinagat niya. Ano nangyari sa palaka? Tingnan mo. Kagat ba to? Ba't parang walang ano? Tusok. Basa lang yung likod niya. Hindi kaya nag naglabas siya ng toxic. Kaya binitawan siya, naglabas siya ng lason. Kaya binitawan siya ng ahas. Ano sa tingin nyo? Yan oh. Buhay pa siya oh.
Hindi ko alam kung may saan yung sugat niya eh. Humihinga pa. No?